Good morning, good morning mga pare koy. Magandang umaga sa inyong lahat. O, kita nyo, napakahamog ng umaga natin ngayon at uh, magja-jogging nga kami. Papakondisyon, Diyos ko, ngayon lang makakapagpapawis. Sana na may makayanan sa pagtakbo.
Ah. Jogging muna ang tatlo. Uh.
Ito, salubong na salubong natin ang uh, pagsikat ng araw. O, ayun, may mga nagja-jogging na din doon. Oh. Kita nyo yung mga ulo, anong yan, pag na yan. Oh. Yan daw ang ano eh, masarap sa kwan eh. Sa umagang ito, yung malalanghap mo yung ano na yan eh, hamog na yan eh. Oh. Kaya talaga namang sinulit na rin namin. Medyo malayo-layo na rin itong aming natakbo. At ito nga't medyo pawisan na. Kaya ito, walking naman kami ngayon. Dahil kita nyo naman, oh, talaga namang tindi na rin ng uh, pagkakasikat ng araw. Oh. Masanting na rin, masakit na rin sa balat. Pero ayos lang, pagka ganito ang sikat ng araw ay talagang tagas naman ang pawis mo. Kaya maganda-ganda rin itong inabot namin ganito. So ito nga mga par, oh, kami naglalakad na ano, pauwi na kami nito. <laughs> Dahil nga sobrang init na, ayos din naman ang takbo namin. Nakalayo-layo din naman kami kahit papaano. Ito nga, at tayo nakauwi na. At ngayon naman ipapatukain natin ang ating mga fighter. Oh. Ayan, mga bagong pisayan, mga pare ko, yo. Mga palahi. Medyo matagal-tagal pa ang ating aabangan para masaksihan yung mga anong yan, mga mandirigma na yan. Oh, walo yan mga pare. Sana naman ni lahat ay lalaki. Pero syempre, kahit na may babae, mas maganda pa rin na mas marami ang ano, lalaki. Oh, ayan, oh. Alagang-alaga natin yan mga par. Kailangan talaga.